Diwata, totoong two hundred thousand na yung talent fee mo kay Toni. Toni Gonzaga. Yung balita-balita eh.
five thousand.
Ah, <laughs>
Hindi yan talent fee, honorarium. Ano ba naman kayo?
ah, honorarium.
Mga chismosa kayo, no?
Ina, kumakalat sa...
Kuya, halikan mo na ako.
<laughs> Bilisan mo na.
Ano to? May pila din ang picture talaga.
Wow, may bagong kotse si Madam Diwata.
Doon ang pila sa kainan.
Ay, bagong kotse niya to? Ay, pila, yung ano? Bigay lang? Nino? Madam Diwata, bago mo tong kotse. <laughs>
Oo, binigay sa akin.
Oh, sin sino Madam Diwata?
Lalaki, may gusto sa akin. Niregaluhan kaagad ako.
Wow, congrats Madam Diwata.
Ma'am.
<laughs> Ano masasabi mo?
Thank you.
Akala ko kay Madam Glenda.
Hindi ah.
<laughs>
Ay, hindi ka makita.
Ini-adjust ko lang yung ano, bigay lang talaga ng Ma'am Glenda yung mga ano lang, mga upuan.
Ay, hindi ka makita yung mukha mo.
Ah. Ngayon lang to, kahapon wala pa to Madam Diwata.
Ngayon lang to dumating.
Wow, lalaki Madam Diwata. <laughs> Oh, bongga si Madam Diwata.
Sa saan bang exit?
Next na ano ba? Ang pila po sa pagkain doon po.
<laughs> Madam Diwata.
So, ayan mga kapatid, ang kotse na yan ay parang sponsor lang sa kanya sa isang taon. At pwede niya itong gamitin at ipagmaneho basta ito ay hindi niya pwedeng ibenta. Ayan yung kontrata nila sa may-ari ng kotse. So, parang gamitin lang ni Diwata Pares sa isang taon ito. At para exposure na rin sa kanyang sa kanyang bagong model na
Madam Diwata.
Gwapo ni Kuya, bakit ako?
<laughs>
ayan po.
Ay nga kani, ang piluka kay Baysayi, oh.
May dako siya kita.
Pwede kay Baysayi. Malain ungod.
Karuyag ko lang ikaw makita.
Ay, bawal ka ito nga ako man daw. Dali na mga kay darama nakapila.
Video na, video na, video. Video na.
Pila. Madam Diwata, legit yun sa May six.
Signa daw.
Mag-collab kayo ni Rosmar.
Maupay nga kulop.
Ah. Ayan, totoo pala na mag... Ayan, so pila ang mag...
Oo, pa nakulok mana. Sige na mana dili.
Ayan guys, mula kay Diwata ay bigay nga itong bagong kotse sa isang lalaki niyang fan.
Pila din talaga ang picture pala talaga, no?
Isang lalaki niyang supporter na mayaman.
Ayan, so pila na rin ang nagpapapicture kay Madam Diwata. Ayan, yan yung bagong <laughs> kotse ni Madam Diwata, guys. Ngayon lang daw dumating at binigay ng kanyang supporter na lalaki na mayaman. Ayan yung driver niya, si yung personal assistant niya, si Jake. Ano ang tawag na kotse? <laughs> Tapos na. Ayan yung bagong kotse ni Madam Diwata, guys. Ano ang tawag na ano nito? four by four. <laughs>
Bigay lang yan sa kanya, hindi sila magbigay.
Ayan, bago. Ayun yung luma niyang kotse. Nasa likod na lang. So ayan, napaka napaka swerte ni Madam Diwata at binigyan nga siya ng bagong kotse ng kanyang supporter. Ayan. Mapapawaw ka na lang talaga sa mga blessings ni Madam Diwata, guys. Ayan, so nag-close na siya ng pinto dahil break time na naman niya.
Nearby? Wala.
Ayan yung luma niyang kotse nandito sa likod.